Yo, what's up, Ketchup, mga idol? So, andito tayo ngayon para mamigay na naman ng surprise birthday cake. Para sa ay birthday mo, blamo mo, cake mo. Number uh, 106.3 IFM Lucena. Ah, ay, I'm narinig ka na yan. Ah, let's go. <laughs> Happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, ka happy uh, birthday to you! Happy birthday! mga katrabaho mo. Ayaw! Ako may stress, may mga dalagang mga dalagang mga dalagang mga dalagang mga dalagang mga dalagang Happy <laughs> to you, Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! to you! 106.3 <laughs> IFM <106 .3 laughs>